Magbalik-aral muna tayo. Maraming pagbabagong panlipunan ang nangyari ng panahon ng Commonwealth. Nagkaroon ng pagbabago sa ilang probisyon sa konstitusyon. Sinusugan ang panukalang pagtatag ng Kongreso ng Pilipinas. Nagkaroon ng pagbabago sa edukasyon at politika. At nagkaroon din ng karapatang bumoto at manungkulan sa pamahalaan ang mga kababaihan. Alam niyo ba mga bata, hindi pa man tuluyang nakakabangon ang bansa sa mga pananakop ng mga dayuhan nang sumiklab ang ikalawang digmaang pangdaigdig sa pagitan ng mga malalaki at makapangyarihang bansa. Nabuo ang Axis Power sa pagsanib ng mga bansang Hapon, Alemanya, Italia at Turkiya. Sa kabilang dako naman, ang pagsasanib puwersa naman ng Amerika, Pransya, Gran Britanya at Russia na bumuo sa Allied Forces. Layunin ng bawat isa na palawakin ang kanilang nasasakupan. Nanguna ang bansang Hapon sa pananakop sa mga bansa sa Asya. Nagsimulang dumating ang mga Hapon bilang mangangalakal. Ipinagmalaki nila ang programang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere o Sama-samang Kasaganaan ng Kalakhang Silangang Asya. Ngunit hindi sinang-ayunan ng mga Pilipino ang programang ito dahil sa takot na muling mapasailalim sa mga dayuhan. Ang pananalakay ng mga Hapones sa Indochina at Manchuria ay nakabahala ng labis sa mga Pilipino at Amerikano. Ito ang naging daan upang maghanda sa isang digmaan ang Amerika at Pilipinas. Noong April 1, 1941, itinatag ng Pilipinas ang Civilian Emergency Administration. Nagsagawa ang ahensyang ito ng pagsasanay sa mga dapat gawin sa gitna ng pananalakay at pananakop. Itinatag naman ng mga Amerika ang United States Armed Force in the Far East o USAFFE. Kinabibilangan ang USAFFE ng mga sinanay na sundalong Pilipino at Amerikano. Ang pamahalaang Commonwealth ay inilipat ni Pangulong Quezon sa Corregidor bago pa man ideklarang Open City ang Manila. Nagpatuloy si Quezon sa panunungkulan bilang Pangulo ng Bansa noong November 11, 1941. Sa kabila ng napipintong digmaan sa Pasipiko, nagkaroon ng halalan sa bansa. Nanalong Pangulo si Quezon at pangalawang Pangulo naman si Osmeña.
Nagsimula ang lahat nang bombahin ng mga Hapon ang Pearl Harbor sa Hawaii noong ika-7 ng Disyembre 1941 sa utos ng Hukbong Imperial ng Hapon. Sa kabila ng usapang diplomatiko sa pagitan ng kalihim na Estado ng Amerika na si Cordell Hull at kinatawan ng Hapon sa Washington na si Kichisaburo Nomura. Malaki ang napinsala sa United States dahil ang lakas pandagat nito ay nasa Pearl Harbor. Ito ang naging hudyat ng ikalawang digmaang pandaigdig sa Pasipiko. Dahil ang Pilipinas ay pinamamahalaan na ng Amerika, nasangkot at nadamay ang mga Pilipino sa digmaan. Dahil dito, tila napakabilis na ng mga sumunod na pangyayari. Ilang oras lamang matapos pasabugin ng mga Hapones ang Pearl Harbor, 7:55 ng umaga, nilusob naman ng kanilang mga eroplanong pandigma ang Clark Airfield sa Pampanga at ang Nichols Air Base. Isinunod nila ang Baguio, Tarlac, Zambales at Tuguegarao sa kanilang pananalakay. Ang Maynila ay binomba noong umaga ng December 8, 1941. Buong bangis na nanalakay ang puwersa ng mga Hapon sa pamumuno ni General Masaharu Homma. Walang nagawa ang puwersang Amerikano sa ilalim ni General Douglas MacArthur laban sa mga Hapon. Nasira lahat ang mga eroplano ng Pilipinas sa unang araw pa lamang ng pananalasa ng mga Hapon. Kaya naman, idineklarang Open City ni MacArthur ang Maynila noong December 26, 1941 upang maiwasan ang pagwasak nito at matigil kahit pansamantala ang paglusob ng mga Hapon. Sa kabila nito, binomba pa rin ng mga Hapon ang lugar. Sinira nila ang mga radyo soundwave, inagaw nila ang mga sasakyan, tirahan at mga pagkain ng mga Pilipino. Nilapastangan at pinagmalupitan nila ang mga mamamayan. Inilipat ang mga gamit pandigma sa USAPE sa Bataan at Corregidor. Bago pa man ipahayag na Open City ang Maynila, inilipat ni Pangulong Quezon sa Corregidor ang pamahalaang Commonwealth. Si Jose P. Laurel ang naatasang maiwan sa Maynila upang sumalubong sa mga Hapones. Sinikap ni Laurel na pangalagaan ang taong bayan sa kalupitan ng mga Hapon at panatilihing buo ang bansang Pilipinas. Ang Maynila ay naiwan sa pamumuno ni George Vargas bilang nahirang na alkalde ng lungsod. Samantala, nagpatuloy si Quezon sa pagganap sa tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Formal na itinalaga si Quezon bilang Pangulo ng Commonwealth noong December 30, 1941.
Patuloy pa rin ang digmaan. Nilusob ng puwersa ni General Homma ang Bataan. Sa kabila ng kagitingang ipinakita ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, wala silang nagawa. Kulang sila sa armas. Hindi nakarating ang mga suporta mula sa himpapawid at maging tulong pandagat ay hindi rin nakarating. Sa dami ng mga Hapon at kakapusan ng pagkain at gamot ng mga Pilipino, unti-unting nanghina ang puwersa ng mga ito at lubusang nasakop ng mga Hapones ang Maynila noong Enero 2, 1942. Mula sa Corregidor, inilikas ni Manuel Quezon ang pamahalaang Commonwealth, pati ang kanyang pamilya sa Amerika. Sila ay sumakay sa submarine upang makalusot sa mga nakaharang na Hapones sa loob ng Maynila. Kahit na nasa Estados Unidos si Pangulong Quezon, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang pamahalaang Commonwealth mula Mayo ng 1942 hanggang Oktubre ng 1944. Patuloy pa rin ang pakikipaglaban ng mga Pilipino at Amerikano sa pagtatanggol sa muog ng Bataan. Sa kasagsagan ng labanan ay nakatanggap ng tawag si General MacArthur kay Pangulong Roosevelt na lisanin na ang Pilipinas at tumungo sa Australia upang pamunuan naman ang puwersa sa Timog Kanlurang Pasipiko. Pero bago siya umalis sa Pilipinas ay nag-iwan siya ng isang katagang "I shall return." Upang maipagpatuloy ang labanan, naatasan si General Jonathan Wainwright bilang kapalit ni General MacArthur na ipagtanggol ang ating bansa. Hinabilin sa kanyang huwag isusuko ang laban sa mga Hapon. Ngunit naging matindi ang labanan. Maraming mga sundalong Pilipino at Amerikano ang namatay. Pinili tuloy ni General Wainwright na sumuko sa mga Hapones kaysa maubos ang lahat ng kanyang mga tauhan sa labanan. Ito ang naging dahilan ng pagbagsak ng Bataan sa kamay ng mga Hapones noong April 9, 1942. Dahil sa pagbagsak ng Bataan, pinasimulan ng mga Hapones ang Martsa ng Kamatayan o Death March. Inilipat ang mga sumukong sundalo sa Campo O'Donnell sa Capas, Tarlac. Pinalakad ang mga sumukong sundalong Pilipino at Amerikano mula sa Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga nang walang pagkain at inumin. Karamihan sa mga hindi kinaya ang paglalakad ay pinapatay. Mula sa San Fernando, Pampanga, ipinagpatuloy ang paglalakad papuntang Capas, Tarlac. Sa mahigit na 30 Libong bihag, halos 5,000 ang namatay dahil sa matinding sakit, pagod at hirap. Marami ang nagtangkang tumakas na nagtagumpay naman, ngunit ang hindi pinalad ay pinagbabaril. Sa kaarawan ng Emperor ng Japan na si Emperor Hirohito noong April 29, 1942, halos isang linggong walang tigil na pambobomba ang ginawa ng mga Hapones sa koridor. Dito kasi nagkukuta ang natitirang puwersa ng mga Pilipino at Amerikano. Mayo 4, 1942, halos madurog ang buong koridor dahil sa walang tigil na pagpaputok ng kanyon at pagpapaulan ng bala. Kaya naman noong May 5, 1942, ibinuhos naman ng mga sundalong Pilipino at Amerikano ang lahat ng kanilang makakaya, ngunit talagang wala silang nagawa sa mga Hapon. Sa pagsuko ng koridor noong Mayo 6, 1942, ganap nang bumagsak ang buong bansa sa kamay ng mga Hapones. Ngunit kahit na sumuko ang 12,000 sundalong Pilipino, hindi pa rin nagwakas ang digmaan. Naging matibay ang hangarin ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan. Namundok ang ibang mga sundalo at nagpatuloy ng pakikipaglaban sa hangaring makamit ang kalayaan. Nagtayo sila ng kilusan na patagong lalaban sa mga Hapon. Ito ang kilusang gerilya na pinamunuan nina Walter Cushing, Guillermo Alacar at Parker Collett. Naitatag ang kilusang Hukbalahap o Hukbong Bayan laban sa Hapon na pinamunuan naman ni Luis Taruc. Kumalat ang kilusang hanggang Bisaya at Mindanao. Pinagpatuloy ang pakikipaglaban sa kabila ng kakulangan ng armas at pagkain. Layunin ng mga kilusang lipunin ang mga Hapones pati na ang mga Pilipinong tumutulong sa mga ito. Mga bata, alam kong kayang-kaya mo nang gawin ang mga pagsusulit na ito. Isasaayos mo lamang ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Isulat ang bilang 1 hanggang 5 upang maisaayos mo ang mga ito. Handa ka na ba? Bibigyan lamang kita ng 30 segundo para matapos mo ang pagsusulit na ito.
Napagsunod-sunod mo ba ang mga pangyayari? Heto, tingnan mo kung tama ang iyong mga sagot. Mga bata, tandaan natin, ang pagmamahal sa bayan di dapat iwaglit. Ito'y dapat igiit at dapat na ipilit. Sakripisyo ng bayaning nagbuwis ng buhay ay dapat na isingit sa puso at isip. Hanggang sa muli nating pag-aaral. Paalam!